Welcome back sa ating mga balitang basketball. Malaki ang paniniwala sa ngayon na posible pa nga makabalik si Luka Doncic bago sumapit ang All-Star Weekend, mga idol. Ang impormasyong ito ay nanggaling mismo kay Mark Stein ng ESPN. Isang buwan na ang nakalipas nang magkaroon ng injury sa kanyang calf itong si Luka. Ayon pa mismo sa Dallas Mavericks, magkakaroon ito ng at least isang buwan na recovery process at dun sila magkakaroon kaagad ng re-evaluation pagkatapos ng isang buwan. So definitely mga idol, sa susunod na mga araw, mayroon na tayong matatanggap na balita patungkol sa kanyang status. Hindi naman daw nagmamadali itong Dallas Mavericks para palaruin itong si Luka. Posible silang mag-play safe muna mga idol dahil sa kanyang mga nakaraang injury. Ngunit mahirap to para sa kanila na gumawa ng gantong desisyon sapagkat as of now, kinakailangan din naman nila ng tulong ni Luka. As of now kasi, number 7 sila sa standing na mayroong record na 24 wins and 21 losses. Bago magkaroon ng injury, si Luka ay nag-average ng 28 points, 8 rebounds, 7 assists at mayroong career high 2 steals per game. Mahirap to para sa Dallas mga idol dahil kung kanilang mamadaliin itong si Luka, posibleng magkaroon ng setback ang kanyang injury na posibleng makaapekto sa future games nila, especially sa playoff kung saan napaka-importante na ng mga laban. Naghintay ng ilang oras ang Miami Heat ang mga teammates ni Jimmy Butler sa airport para makasama lang ito sa kanilang flight papuntang Milwaukee Bucks. Wala silang natanggap na mga text o kung anong mga notification patungkol sa kanyang kalagayan. Pero ang kanilang natanggap mga idol, makalipas ang ilang oras ay susunod na lang daw ito. Pagkatapos nun ay sinuspindi na ng 2 games ng Miami Heat mga idol itong si Jimmy Butler. Ayon naman kay Victor Oladipo, ang former teammate ni Jimmy Butler, ganun talaga itong si Jimmy Butler, kinokontrol niya kung ano ang kanyang gusto, especially mga idol. Sa ngayon pa na nais niya nang makawala sa Miami Heat mga idol, desperado na siya. So para bang kanyang pinupuwersa talaga itong Miami Heat na i-trade na siya. Kung sakaling hindi pa siya ma-trade mga idol, definitely atin ang aasahan na magkakaroon pa ng mga gantong pangyayari sa hinaharap. Pinagtawanan naman si Paul Pierce sa kanyang proposal na sa ngayon ay maganda naman daw ang nilalaro ng OKC Thunder na walang Chet Holmgren. Why not i-trade na lang daw siya para kay Kevin Durant ng Phoenix Suns. May punto naman itong si Paul Pierce mga idol na kahit na wala sa Chet Holmgren ay malakas itong OKC at ngayon sila ang number 1 sa power rankings. Pero kung tutuusin, maganda naman to, diba? Dahil kung babalik na si Chet Holmgren ay mas lalo pang lalakas ang OKC. Dahil kung ating ipagpalagay na kung ititrade ng OKC Thunder si Chet para kay Kevin Durant, posible nga magiba ang kanilang chemistry. Siyempre si KD iba to kumpara sa sistema ng OKC na lahat sila ay nagko-contribute, samantalang si Kevin Durant more on on-ball siya. Kaya hindi pa rin talaga maganda ang ideya nitong si Paul Pierce na mag-trade para kay KD mga idol. Kaya siya'y pinagtawanan dahil sa kanyang suwestyon.